Hi mga mi! Ang bilis talaga ng araw, parang kailan lang January, ngayon huling araw na ng taon. At wala pala kami mga mi sa aming tinitirhan dahil nandito kami sa Garay sa probinsya ng aking mister. Pero bago nga kami umalis sa aming tinitirhan noong 27 ay nakagawa pa ako ng aming prosperity bowl. Well, hindi naman ako naniniwala sa swerte o malas pero wala naman sigurong masama kung makikigaya tayo. Kaya naman kahit nga busy kami nung mga time na yon sa pag-aayos para sa aming pag-alis, inaisingit ko pa nga ang paggawa nito. Naglagay na nga ako sa bowl ng bigas pagkatapos isang dosenang itlog. Ihinilera ko na nga lang ito ng patayo sa bowl na may bigas. Ginaya ko nga lang to mga mi doon sa napanood ko kung paano gumawa ng prosperity bowl. Pero hindi ako sure kung tama itong ginawa ko. Pagkatapos ay kinuha ko na itong mga papel na pera sa wallet ko at nilagyan ko ng ribbon ng patali. Ay nako, buti na lang talaga at itong mga tali na pula ng cake na nabibili namin ay hindi ko tinatapon. At dahil nga wala ng time para bumili pa ng gold coin na chocolate, eh ang ginamit ko ay 5 piso na lang. Fast forward, hindi na nga ako nakapag-video bago kami umalis. Nagbabiyahe na kami nito at nag-grab na lang kami. Dahil nga ang aming kotse ay hindi pa din naayos at hindi pa din siya pwedeng ibiyahe sa malayo.
Sakto nga din ang bumaba na kami ng Dao Terminal ay meron nang nakaabang na UB na masasakyan papunta namang Bocaue at hindi na namin kailangan pang pumila at maghintay ng matagal. Nang makasakay nga kami ay nagantay na lang ng dalawang pasahero para makaalis na. At may dalawang bata na naman na masaya at natutuwa na makasama na naman nila ang kanilang mga pinsan. Dahil kung hindi nga talaga sa pamimilit ni Bunso na umalis na ngayong araw ay dapat bukas or sa susunod na araw pa kami pupunta ng Bulacan. Total daw ang haba ng walang pasok, dapat daw nasa Bulacan na siya para makabanding naman niya ng matagal ang kanyang mga pinsan, o di ba? Pala desisyon lang. At balik dito sa aking video, wala pa ngang isang oras ay nasa Bocaue na kami at nakasakay na din kami ng bus papunta mismo ng Garay. Natatawa nga dito si Daddy sa akin at nilalamig na ako.
At ang bilis nga ng biyahe namin, pagbaba namin ng bus, nadaanan namin tong mga barbecue na tinda, kaya napabili na din kami. Medyo umaambon pa nung mga time na to, kaya sumakay na lang ulit kami ng tricycle papunta mismo sa bahay ni na mister. Pwede naman ngang lakarin pero ang sabi ng asawa ko ay kailangan daw namin sumakay dahil baka daw maambunan ang mga bata at magkasakit pa.
Pagdating nga namin sa bahay ng biyanan ko ay nagpahinga lang kami saglit, pagkatapos ay nagprepare na rin for dinner. At dahil walking distance nga lang ang Jollibee mula sa bahay ng biyanan ko ay niyaya ko na rin si Daddy. Sabi ko parang gusto kong uminom ng malamig. Isip-isip ko nga pag dito kami nakatira siguro araw-araw nasa Jollibee yung dalawang anak ko.
Paano naman kasi paglabas mo lang ng bahay ay tanaw mo na agad yung Jollibee. Kung hindi naman Jollibee, eh meron ding 7-Eleven at Dunkin' Donut na magkakatabi. Pagkatapos nandyan din yung shawarma. Pero siguro pag dito ka nakatira ay nakakasawa din na araw-araw magja-Jollibee ka or kakain ka ng chicken. Kaya mas masarap pa rin yung nagluluto ka. Pagkalabas nga namin ng Jollibee, dumaan naman dito si Daddy sa 7-Eleven at may binili. Pagka-uwi namin, after namin mag-dinner, o ito may konting house tour tayo sa bagong gawa na bahay ni Kuya Char. So ito nga pala yung bahay na kakagawa lang ng kapatid ni Mister. So dito kami mag-stay habang nandito kami sa Bulacan. O di ba ang ganda? Lucky color, green. Well, sabi ko nga hindi ako naniniwala sa swerte o malas na sa tao yan dahil kung tamad ka talagang mamalasin ka, charis. Wala din sa kulay yan. Kahit lahat naman ng swerteng kulay ay isuot mo, kung pahila-hilata ka lang, talaga namang mamalasin ka, char. At sa lahat ng mga mamis at mga daddy, Happy New Year! Yun lang, salamat!